Gusto mo rin bang magsimula ng isang online business pero wala kang experience at wala kang pera pang kapital? Then tamang-tama kasi nakita mo yung video na to. By the way, ako nga pala si Josh, one of the admin, one of the head coach ng Online Business Academy. I've been doing this for almost 2 years na. Nag-start ako dito at the age of 17 and isa tayo ngayon sa mga kumikita ng multi six digits because of this online platform. And yes, nagsimula din naman ako dito na wala rin naman akong pera at wala rin akong experience. Actually, itong sistema natin na ginagawa sa OBA, beginner friendly to kasi kahit senior citizen ka o kahit katulad man kita na walang experience sa pagbibusiness before, kayang-kaya mo tong gawin. We have the best and duplicable system na susundan mo na lang and i-guide ka naman ng team. Regarding naman kung wala kang pera, don't worry kasi itong online business natin, perfect din to para sa mga estudyante at para sa'yo na kapos kasi meron tayong mga options na ibibigay sa'yo, lalo na kung kulang ka sa budget. So kung interesado ka at gusto mo nang simulan yung dream online business mo, just comment how sa comment section at kung nasang location ka ba ngayon para mag-guide kita. See you!